Hello guys, um, magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Uh, minamahal ko mga followers na patuloy na tumatangkilik nito pong aking pong YouTube channel. So, welcome back. At andito na naman po si Apo Joey upang muling magbahagi sa inyo ng isa na naman pong makabuluhang kwento. At ito po ay patungkol po sa ating mga anting-anting. Pero bago po yon, nais ko muna po tayo mag-intro. Ayan. Sa ating pong pagbabalik ay nais ko muna pong magpasalamat sa inyong walang sawang pagtangkilik nito pong aking ginagawang vlog. Salamat po sa one thousand five hundred thirty-two subscribers. Ayan. So, one thousand six hundred ninety-eight view. So, ngayon lang po ako muli nakapag-vlog. At sa akin pong followers sa, sa F B, ay meron na po tayo ditong six thousand one hundred six followers. So, napakarami na po. So, sa mga hindi pa po nagsusubscribe at bago pa lang po sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe, like and share, at pakiclick na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa akin pong videos na ginagawa na katulad po ngayong araw na ito. So sa pagpapatuloy, uh, kayo ba ay mahilig sa mga anting-anting o uh, tinatawag na agimat? So ang ipakikita ko po sa inyo ay ito po mga collection ko. At kadalasan po ay ginagamit ko din po ito nung ako po yung mga nagsisimula pa lamang sa aking paggagamot. At kuminsan nga po ay kapag po may pumapasyal dito ay na, naibibigay ko po na ipagkakaloob sa nararapat pagkalooban. At dito po sa akin pong koleksyon ay masusubukan ko po talaga Kung gaano mabisa ang kapangyarihan taglay nitong ating pong gamit. At nasubukan ko po ito. Ah, ito po yung tinatawag na yung pong medalyon na IRESUMAD. So ito po yun guys. So medyo maitim na po siya. Palibasa po ay matagal ko na po siyang hindi nagagamit. Nilalagyan ko po siya ng langis. Ay napakabisa po nito mga kapatid, hindi lamang po sa ating kalusugan, protection po ito para po tayo maligtas. Meron pa po tayong mga Trespiko, ayan, Roma, ayan po, meron po tayong Siete Arcangel. Pero ito pong IRESUMAD na ito, na medalyon na Trespiko, ay kakaiba po ito. Bakit po? Ako po ay nasa isang pistahan. So ano po ang ginagawa ko po doon? Ako po ay meron po akong iniintay ng mga kaibigan, kaklase ko po, at kami po ay magkikita-kita sa isang lugar doon po sa San Jose. So meron doon po sa pwestong yun ay meron po yung iskinita, doon po kami naghihintay. So bago po ako umalis ng bahay, kasama ko po siyempre yung aking pong dating assistant na si Marlon Cana. Ah, uh, aalis po sana ako, pero sabi niya sa akin ay magsuot ako ng medalyon, at ito nga pong IRESUMAD ang kanyang pinili na ibigay kasi nga po ako nakakalimot na kasi hindi naman po ako pupunta sa gamutan, kundi po pupunta po ako sa kainan. Ayan. So kakain po tayo, guys. So ano po nangyari? Isinuot ko po. At ganoon na nga lang po ang pagkagulat ko nang kami po ay makarating doon sa aming pupuntahan. Habang nag-aantay po, syempre nagchat-chat po. Hindi ko po namamalayan sa pagchat-chat ko may dumaan pong sasakyan sa may gilid. At alam niyo po ba nangyari? Ay nadaanan po yung aking paa ng gulong. So alam naman po natin kapag po inagal na nadaanan, maaari po ang ating mga ang ating paa ay mapisak dahil sa bigat po no, sa sobrang bigat. So nung araw po ngayon, siyempre may dala po akong langis, dala ko po yung bag pag po ako'y umaalis, mga kagamitan. Hindi ko po namalayan yun.
So nagulat na lang po ako nung ako po'y madaanan. At napansin nga po niya, nagulat din dahil nadaanan ako ng gulong. Pinagmasdan po niya ako kung ano ang nangyari. So alam niyo po ang ginawa ko ay para po akong walang nangyari. Ang ginawa ko po, siyempre po, parang tuma- para pong may bato lamang pong tumama sa aking paa. Ayun po ang aking naramdaman. At ang ginawa ko po agad ay pinahiran ko po ng aking langis. Yun lang po, isa po iyon sa pinaka naging karanasan ko. At talagang nasubukan ko na itong tangang kong ito ay talagang garantisado na talagang pamproteksyon, pangkabal. Hindi lang po pangkaligtasan sa kapahamakan, kundi kahit po maging sasakyan, kapag sinuot niyo po ito, ay ililigtas po kayo. So hindi po ako nasaktan at tunay nga po na talagang napakabisa. So ang dapat natin gawin ay huwag natin kaliligtaan na ito'y mga dasalan, alagaan, pag-alayan. So para din po itong tao nagugutom. So anong dapat natin gawin? Kung tayo ay ang ating physical na katawan, pinakakain natin, dapat pinakakain din po natin sila ng dasal. So yun po ang mga dapat po natin tatandaan. So napakarami pa po akong collection dito na kagamitan. Meron po tayong uh, tinatawag na peso sagrado. So ilan po iyan sa mga collection ko po na mga anting-anting. So iyan po ang isa po sa mga binahagi ko po sa inyo na karanasan ko na talagang tun- nagpapatunay na talagang napakabisa. So hanggang sa muli po, uh, ito po ang inyong lingkod si Apo Joey. Uh, abangan nyo pa po ang mga susunod ko pa pong iba-vlog sa inyong lahat. Ito po isa po sa mga testimonya na ibinabahagi ko po sa inyo. Sana'y naibigan nyo po itong aking pong kwento. Hanggang sa muli po. Bye-bye po and God bless you po.